Istorya Tagalog Horror Stories.
Sabay-sabay kaming kumain ng almusal. Halata man sa akin na puyat ako dahil simula nang madinig ko ang pag-uusap nila ay hindi na ako pinatulog ng mga tanong sa isip ko. Tinanong naman ako ni Papa kung ayos lang daw ba ako. Matamlay naman akong tumingin kay Papa. At bakit ganito? Parang wala lang sa kanila ang lahat. Bakit parang wala silang alam? Umaakto silang normal kahit alam nilang maraming mali. Hindi ako nagsasalita. Itinaas ko na lang ang kanang kamay ko na pumukaw ng atensyon ng lahat. Sinabi ko sa kanila na hindi ko gusto ang isang ito. Gulat na gulat nila akong tiningnan. Sabay-sabay silang sumigaw ng huwag. Napangisi ako ngunit mabilis na binawi ito. Napakalaking epekto pala ng bracelet na ito sa kanila. Kitang-kita ko kung paano sila manginig sa takot lahat. Hindi ko alam kung bakit ko ito ginagawa, pero pakiramdam ko, buong buhay ko ay isang kasinungalingan. Lahat ng tao na nakapaligid sa akin ay pinagtataguan ako. Padabog akong umalis sa kinauupuan ko at tumakbo sa kwarto. Napasubsob ako sa kama at umiyak ng umiyak. Pakiramdam ko, wala na akong alam sa lahat. Hindi ko alam kung ano ba ang totoo sa lahat. Pati ang sarili ko. Hindi ko na alam kung totoo pa ba ako. Nadinig ko ang pagbukas ng pinto at ang yapak ng taong pumasok sa loob. Nakasubsob pa rin ako sa unan pero alam ko kung sino ang pumasok. Umupo ito sa tabi ko at hinagod ang buhok ko. Sinabi ni Mama na nagtatampo daw ba ako dahil hindi nila ako binati ngayon. Napaangat ako ng ulo sa sinabi ni Mama. Alam ko na may mali sa lahat, pero hindi ako pwedeng magpahalata sa kanila na may nalalaman na ako. Hindi pa buo pero gusto ko na ako mismo ang aalam nito. Gusto kong malaman ang lahat.
Wala naman ni isa sa kanila ang magsasabi sa akin nito. Si Inaya lang ang makakapagsabi sa akin nito ng lahat. Sinabi ni Mama sa akin na sorry na at akala nila ay okay lang sa akin. Napaupo ako at napayakap kay Mama. Hindi ang birthday ko ang dahilan. Wala na akong pakialam doon. Pero ayokong nakikitang nasasaktan sila. Pero sa mga susunod na hakbang na gagawin ko, alam ko na may mga masasaktan. Pinayagan kami na gumala ngayon sa bayan, kasama si Angie, Gino at Chan Chan. Namamaga ang mata ko pero hindi ako nagpakabog sa galaan. Nakakapit ako ngayon sa braso ni Chan Chan. Bukas pa ang dating ni Gabi kaya hindi namin siya kasama ngayon. Sa pamamasyal namin ay nasa lubong namin si Yuna at Marlo. Bakas sa mukha ni Yuna ang saya. Samantalang nagsusumamo ang mga mata ni Marlo nang makita ako nito. Ramdam ko ang pagtapik ni Chan Chan sa kamay ko. Tumingin ako rito na kumindat pa. Hindi kaya may alam din siya tungkol sa amin ni Marlo. Masayang bumati si Yuna sa amin ng Merry Christmas at nakipagbeso pa sa amin. Bumati din si Marlo na may mapait na ngiti. Pinipilit kong kumawala sa mga tingin nito pero huli na. Hulog na hulog na ako sa patibong ni Marlo. Hindi na sila sumama sa amin kaya malaya kaming pag-usapan ang tungkol kay Marlo. Nangiintriga naman ang sinabi ni Chan Chan na alam na namin, Camila. Sinabi ni Gino, mga tinginan pa lang daw ni Marlo sa akin, lalo na yung pag-aalala niya noong hinahanap niya kami. Dagdag pa ni Gino, grabe daw yung pag-aalala niya noon dahil dalawa silang magkasama ni Marlo na hanapin kami ni Yuna. Nandito kami ulit ngayon sa favorite spot namin. Purgado na ako sa halo-halo rito. Sabi naman ni Chan Chan, magkasama naman daw silang maghanap ni Gabi at naiwan si Angie sa loob ng tent. Napahinto ako at napasandal. Sinabi pa ni Gino, noong nakita daw kami ni Marlo, ay agad daw na tumakbo si Marlo papunta sa akin na talaga naman daw na ikinagulat niya. Grabe daw ang taranta ni Marlo noon na parang wala si Yuna sa paligid. Tameme lang ako habang kinukwento nila iyon. Akala ko talaga si Gabi ang nakakita sa akin.
Sinabi pa ni Chan Chan, nagulat din daw sila nang bigla ko daw sagutin si Gabi. Napabuntong hininga na lang si Chan Chan matapos itong sabihin. Pati ako ay gulat na gulat din. May sasabihin pa sana ako pero hindi na natuloy nang biglang nagkagulo sa paligid kaya agad kaming napatayo. Nagtatakbuhan kasi ang mga tao. Natataranta namang nagtanong si Angie kung ano ang nangyayari. Napakibit balikat na lang ako. Sama-sama kaming nagpunta kung saan may nagkakagulo. Napakapit ulit ako sa braso ni Chan Chan. Biglang tumaas ang balahibo ko nang madinig ko ang sigaw ng lalaki na nag-uumpisa na naman daw manguha ang mga engkanto. Sumigaw ang isang babae na ilabas niyo ang anak ko, na paikot-ikot sa puno kung saan namin nakita noon ang dalawang lalaki na nakasabit. Mangiyak-ngiyak naman na niyakap ng lalaki ang babaeng kanina pa paikot-ikot at inahanap ang anak niya. Takot namang nagsalita ang babae na nasa gilid ko at sinabing akala daw niya natapos na ito. Akala din daw niya ay nasugpo na ang reyna nila noon pero bakit bumabalik na naman ang ganitong kababalaghan? Anong tinutukoy nilang reyna? Si Carolina ba? Iginala ko ang paningin sa paligid na tila naghahanap ng kasagutan at napahinto sa kinatatayuan ni Mang Carding. Nakatingin ito ng seryoso sa akin at nakaramdam ako ng kakaibang takot. Ramdam na ramdam ko yung kakaibang aura niya. Napakapit ako ng mahigpit sa braso ni Chan Chan. Agad naman ako nitong hinila palayo sa kaguluhan. Ang daming taong involved. Ang daming matang alam kong nakamasid sa akin. Ang dami nilang alam pero bakit ako ay walang nalalaman? Ano ba ang totoo sa lahat ng ito? Napatanong ako sa kanila kung mga engkanto ba talaga ang nangunguha. Kumunot ang noo nila bago sumagot. Sumagot si Gino na siguro at hindi natin alam. Bumuntong hininga ako at tumingin kay Gino. Nagtanong pa ako na sa Biringan City ba nila dinadala at masasama ba ang mga nakatira doon. Dagdag ko pa ng tanong kahit hindi pa nasasagot ang una kong itinanong.
Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Nahahati daw sa dalawa ang biringan, ang mabubuti at ang masasama. Hindi natin alam kung sino sa kanila ang nangunguha, pero ang mga sumasanib na engkanto sa tao, sila ang galing sa itim na lahi. Mabilis na sagot ni Gino. Sabay pa kaming napatingin ni Angie rito. Nagtanong naman si Angie kung paano niya nalaman. Sumagot naman si Gino, malamang daw ay nadinig niya. Sinabi pa ni Chan Chan na magkaaway daw ang lahi nila. Sabi pa, ang mga masasamang engkanto ay pangit ang lugar, samantalang sa mga mababait, parang paraiso daw sa ganda. Napatango ako sa sinabi ni Chan Chan. Ibig sabihin, kila Inaya ang mababait dahil totoong paraiso ang lugar na iyon. Maliban sa maganda ang lugar, ay talagang masasaya ang mga taong engkanto. Malapit na ang takip silim pero nanatili pa rin kami sa labas. Hindi ko alam kung saan kami pupunta ngayon nila Chan Chan. Ang alam ko lang, nasa malayo na kami. May natatanaw akong malawak na palaisdaan. Habang papalapit kami, may nakita akong isang familiar na mukha. Hindi ko maiwasan ang mapangiti nang mapansin ang malawak nitong ngiti na sinasalubong kami. Parang ibang tao si Marlo ngayon. Sobrang gwapo niya kapag nakangiti. Sinabi ni Chan Chan na promise daw ay walang makakaalam na kahit sino pa. Sabay tulak sa akin palapit kay Marlo. Sinabi ni Gino na kapag daw sinundo na nila ako, dapat ay sumama na ako dahil baka mapagalitan pa kami. Natawa naman ako sa mukha ni Gino. Damay-damay na ito kung sakaling magkahulihan. Damay pati ang friendship nila ni Yuna. Lahat ay maaapektuhan sa ginagawa namin. Inilahad naman ni Marlo ang kamay niya na inanyayahan ako at sinabing dito tayo. Umupo kami sa isang telang nakalatag. May mga pagkain din ang nakalapag. Sinabi ko naman kay Marlo, ang dami namang pagkain. Sumagot naman si Marlo at alam daw niya na kulang pa itong lahat. Sinamaan ko siya ng tingin at natawa rin nang mapag-isip na tama nga siya.
Sabay kaming kumain ngayon ni Marlo. Grabe, sobrang espesyal ng araw na ito para sa akin. Ngayon ko lang naramdaman ang totoong diwa ng Pasko. Napatigil si Marlo sa tanong ko na sigurado ba siya sa ginagawa namin. Sumagot siya ng hindi niya alam. Wala namang kasiguraduhan ang lahat. Ang mahalaga daw ay masaya kami ngayon. Muli kong tinitigan ang mukha ni Marlo. Alam ko na isang pagkakamali ang ginagawa ko. Isang paglabag ito. Pero hindi ko kayang kumawala. Kung sumpa man ang kapalit nito, handa kong kalabanin ito. Napatanong naman ako kay Marlo kung paano si Yuna. Sumagot naman si Marlo at sinabing mahal daw niya si Yuna bilang kaibigan at hindi na humigit iyon kumpara daw sa nararamdaman niya para sa akin. Nanlaki ang mga mata ko nang hawakan niya ang kamay ko at itinapat iyon sa dibdib niya. Sabi pa niya, damhin ko daw ang bawat pintig ng kanyang puso dahil sa bawat tibok daw nito, pangalan ko lang daw ang isinisigaw. Nanigas na ako sa kinauupuan ko. Bakit ang bilis ng tibok ng puso ko? Kasabay ng malakas na ihip ng hangin, ang paglaglag ng mga tuyong dahon mula sa punong aming pinagsisilungan, ay dinig na dinig namin ang mga pusong sabay na nag-aawitan. Alam kong napakaraming bagay ang magbabago. Maraming tao ang aming masasaktan dahil sa lihim naming pag-iibigan. Pero handa ako. Handa ako sa mga susunod pang mangyayari.